Pinag-aaralan ngayon ng Department of Health ang pagbili ng panibagong bakuna laban sa COVID nineteen. Kaugnay ito ng Omicron subvariant na J N point one na idineklarang variant of interest ng World Health Organization. Sa panayam ng D Z R H kay Health Undersecretary Eric Tayag, sinabi niyang bumababa na ang proteksyon ng kasalukuyang bakuna laban sa mga bagong variant. Paliwanag ni Tayag, bagamat hindi ganoon kalala ang epekto ng J N point one, mas mabilis itong makahawa kumpara sa mga naunang variant ng COVID.
Isa lamang mutation ang nangyari, so, pero sapat na para mas lubhang nakakahawa po.
Mhm. Mas mas nakakahawa ito, itong J N dot one.
Uh, mabilis makahawa, oo. Kaya lang, katulad ng mga sinundan niyang variant ng Omicron, di gaanong karami na ospital at uh, kinakaya pa ng bakuna natin.
Mm.
Kaya lang ngayon pinag-aaralan dahil sa yung mga bakunang tinanggap natin ay kalaunan, bumababa yung protection natin laban sa mga bagong variant.
Mm.
Dagdag pa ni Tayag, sakaling makabili na ng mga bagong bakuna, bibigyang prioridad sa pamamahagi nito ang mga senior citizen at mga frontliner. Samantala, naniniwala ang kagawaran na hindi pa oras para gawing mandatory ang pagsusuot ng face mask. Pero nag-abiso naman ng D O H na magpa-test kung nakararanas ng sintomas ng COVID at magsuot pa rin ng face mask lalo na sa mga senior citizen at may mga comorbidity. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.